Den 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 den.
Hello mga mi! Kamusta ka? Kamusta kayong lahat?
Kung ako nga ang tatanungin nyo, ay ayos lang naman. Dahil hindi ko nga alam kung ginaganahan pa bang manood yung mga viewers ko sa akin. Kaya nga ito, parang tinatamad na nga rin ako katulad nyo.
Siyempre,
Joke lang yun mga mi. Alam ko namang masisipag kayo. Nahawa na nga lang ako sa kasipagan nyo minsan. Pero minsan talaga hindi ko talaga maiwasang tamarin. Lalo na nga yung pag, o diba, nauutal na naman ako. Hindi ko nga kasi maiwasang tamarin nga sa paggawa ng content, lalo na't mahina ang views.
hindi ko.
At na-share ko nga lang pala sa inyo, in-order ko nga sa Shopee.
As.
Ito na nga, dumating na. Ito na nga pala yung gagapangan ng aking ampalaya. Oo, gagapangan dahil wala tayong magapangan. Buti pa yung ampalaya, may magagapangan na, no?
Un.
Eh, sa inyo, may gumagapang pa ba?
Oh.
Haha!
Yusuk.
Sukat ko nga kung gaano nga kalapad itong in-order ko. Eh, medyo mahaba rin naman. At dalawa nga yung in-order ko, bali one hundred nga lang pala. Tignan nyo naman tong rep namin. Ganyan nga lang yan dahil luma na yan. Tignan nyo naman mag-yelo. Alam nyo ba mga mi, pangarap ko tayo makahawak ng yebe, pero hanggang rep na nga lang yata. Ayun, maiba nga tayo kinabukasan. Ayan, tignan nyo naman yung aking pimples. O diba, umagang umaga, nagsilitawan sila. Ay nako, bihira ko lang yan tignan at baka ma-stress ako lalo. Maiba nga tayo, silipin nyo naman yung aking halamanan. Tignan nyo naman at wala nga magapangan. Kaya mamaya ikakabit natin yan. Pero maghuhugas muna tayo ng tambak na hugasin dito. Mamaya na lang pala, sinilip ko lang muna. Magkakape nga muna tayo. At ayan nga yung aking umagahan, o diba? Tipid nga muna ang mamirot nyo dahil nga tinatamad din ako magluto at bukod nga dyan, eh, wala rin naman akong perang pambili, char. Kaya ito, for the black coffee muna tayo. Mabuhay ang black coffee. Medyo na-miss ko na nga rin kasing ulamin to sa bahaw. Kayo rin ba nagaganito nung bata kayo? O, kung rich kid ka, baka hindi ka relate. Ayan, sinet up ko nga muna yung aking tripod bago nga ako pumunta dito sa lababo. Ayan, take two. Dahil nga pinakuha ko yung net sa taas dahil lalagyan ko na yung ampalaya. Yung mga oras kang yan ay may pupuntahan pa nga ako. Pupunta pa ako sa school ni Chloe at magbibilangan na nga. Pero hindi ko nga alam kung anong oras nga yung cut off. Kaya naubusan na ako ng load, eh wala nga ako magawa. Kaya eto, binidyo ko na lang yung paglalagay ko nga nitong net. At dahil nga sablay tayo sa una, ay take two nga uli.
Dumating na.
O, diba? Tuwang-tuwa yan. Ay, naku mga mi, kung di nyo nga natatanong, ay dapat nga kanina pa ako nasa school. Pero nga nauna tong ampalaya ko dito. Ito nga kasing araw na to, ay magbibilangan na nga ng mga sobre para sa U N. Pero hindi nga ako nakapunta kaagad, kaya nga hindi nakasali si Chloe. Siguro nga ako napagap nga ako sa school, eh baka nga nakasali pa tong anak ko sa third or fourth runner up. Kaso nga hindi, hindi ko kasi alam kung anong oras yung cut off. Kala ko nga kasi mamaya-maya pa. Kaya nga medyo ako nagpahuli muna dito. Hindi ko na nga rin namalayan yung oras kakalagay nga nito. Ewan ko ba, inuna ko pa tong halaman na ito. Paano ba naman kasi tuwan-tuwa nga ako pag nakikita ko nga itong gumagapang. Kaso nga dahil nga nag-aalam-alaman tayo, ay ayan nga pinako ko. At gandang-ganda pa naman ako sa pagkakabit ko dahil nga matibay, pero mali pala yung gawa ko. Oo, mali, kasi mali ng utak mo. Ano ba naman gagawa nga ako ng gapangan, eh dinikit ko naman sa dingding, gagapang bagay yung gulay diyan. Dapat pala ilalayo ko ng konti sa dingding para naman gumapang yung gulay. Wala naman kasi akong tinirang space man lang, eh ngayon ko nga lang na-realize. Buti na lang katulong ko nga tong si Mare. Ano nga lang talaga, eh, lumago nga sila kaagad at hindi na magtampo sa akin. At ito na nga sinasabi ko sa inyo, na-late na nga ako ng punta, nagbibilangan na sila kaya hindi na nga nakasali si Chloe. Pero okay lang yan, nakatulong tayo sa school. Salamat nga pala sa mga ninong-ninang ni Chloe na tumulong nga magbigay ng pera sa envelope. At masayang-masaya nga si Chloe dahil nakuha na nga namin yung uniform niya. Kaso Nga lang bitin. Nagpastuhod nga kasi yung pinasukat kong uniform pero bakit naman ganito yung pagkakatahi? Hindi ko naman sinabing above the knee. Nako, kaloka yung nagtahi talaga. Pasukat-sukat pa pero kulang din naman. At nahirap pa nga ako itaas yung kamay ng anak ko dito dahil nga parang masikip. At nung hapon nga dumating nga itong parcel ni Mother. Kaya samahan nyo nga ako mga mi magbukas nga nitong parcel sa susunod kong upload. So yun lang mga mi, bye!